Maraming nagsasabi noon na ako'y namamangka sa dalawang ilog.
Pagkatapos tumiwalag ni Imee Marcos sa partido ng kanyang kapatid na si Marcos Jr., abay dumefensa naman ito at sinagot ang mga kritiko na sinasabi po na hindi daw po siya namamangka sa dalawang ilog. Bagkus siya daw po yung gustong pagkaisahin muli itong unity team na kanyang binuo at kakausapin niya po umano ang dalawang grupo. Mga kababayan, may pag-asa pa ba? Ang sinasabi ni Imee Marcos ay mukhang nananaginip ng gising po itong si Imee Marcos. Dahil pagkatapos nga po nila budulin, traidorin, at ngayon ay gusto nilang pabagsakin ang mga Duterte at pati ito pong si Vice President Sara ay gusto pang ipa-impeach ng kanyang kapatid at pinsan na si Romualdez. Ngayon, paano niya masasabi na mapapaayos niya pa po yung dalawang grupo? At kung si Marcos Jr. ang tatanungin, ayon sa kanya, kahit tumiwalag na daw po sa alyansa itong si Imee Marcos, ay susuportahan niya pa rin ito. Alam niyo mga kababayan po natin, ang nakikita ko dito sa pagtiwalag ni Imee Marcos, ay mukhang ito po ay isang estratehiya lamang para makuha niya pa rin ang suporta ng ibang mga kababayan natin, particularly po ang mga Duterte supporters na galit sa Team Bangag. So ngayon, tumiwalag ito, nagtayong independent para kunwari ay hindi po siya kasali sa team ng kanyang kapatid. Anyway, panoorin natin mga kababayan ang kanyang depensa dito.
Ang sakripisyo na tumayo ng mag-isa, pero kinakailangan maging malaya at matatag. And eto nga, maraming nagsasabi noon na ako'y namamangka sa dalawang ilog. Ang ninanais ko ay ako ang daan kung saan magtatagpo ang lahat ng ilog.
<laughs> So siya daw po yung daan. So tamang daan ba? <laughs> Para pagtagpuhin daw po yung dalawang ilog. Pero palagay ko mukhang hindi na ito kakayanin mga kababayan. Dahil kagaya ng sinasabi, eh kaya siya tumiwalag dahil sa ano ngayon, feedback sa kanya ng sambayanang Pilipino, no? Lalong-lalo na po itong 32 million. Tandaan niyo po ha, noon nung mukhang nagsisimula pa lang na binabatikos itong si Vice President Sara ay binabanata na nga po ito ni Romualdez. Ito yung kanyang sinabi, na naghamon ba kayo sa 32 million? Yung parang gano'n yung kanyang sinabi. O naghanap kayo ng gulo upang hatiin ang bayan na may napakaraming problema sa kasalukuyan. Yung po yung kanyang sinabi noon nung lumabas po yung haka-haka patungkol po sa impeachment ni Vice President Sara. So alam nyo, imbis na mamatay po actually ang issue ng impeachment, hindi po eh. Nagpapatuloy po ito at lalo po nilang pinaigting ngayon. So ngayon nag-iimbestiga sila eh, para makahanap ng rason para i-impeach umano itong si Vice President Sara. Pero ang tanong natin, Nasaan ba ang isang Imee Marcos? May itinulong po ba siya? Dumepensa po ba siya kay Vice President Sara? Hindi eh. Parang hinayaan niya po na dudurugin po siya ng kanyang kaalyado, particularly ang kanyang kapatid.
Tangway, ika nga sa atin. It's a tremendous sacrifice to stand alone. But I need to be free to cross the line, to talk to all parties, and to get things done. Uniteam was a dream that I shared in 2022, and I hold fast to that dream of unity for all Filipinos. Naisip ko lang na ayoko pumanig sa isang partido, sa isang sektor, sa isang personalidad. Wala nang panig-panig. Ang kakampi ko lamang eh ang sambayanang Pilipino. Gagawin lang natin ang tama at ang makakatulong sa nakararami.
So ayan, napakaganda kung pakinggan natin mga kababayan, no? Wala nang kampi-kampi, ang kakampi niya lang ay sambayanang Pilipino at gagawin niya daw po yung ikabubuti na nakakarami. Pero alam niyo mga kababayan po natin, sa pag-upo ni Imee Marcos at naging presidente ang kanyang kapatid, alam mo wala po tayong ginawa na maganda ngayon dito kay Imee Marcos, no? Patuloy po siya nananahimik at parang kinukonsinti pa po yung ginagawa ni Martin Romualdez at ang kanyang kapatid. Na imbis na magtrabaho muna, trabaho sana, ano, ang inuna po nila ay pamumulitika. Kung saan yung mga taong nagpalibing ng kanyang ama, no, na traidor nga sila eh, walang utang na loob, ngayon ay pilit nilang dinudurog, no? So bakit hindi siya dito umaksyon? Bakit hindi niya kinausap personally ang kanyang kapatid at ang kanyang pinsan? Dahil napakalaki po yung utang na loob po nila sa mga Duterte. Tapos ngayon, binababoy, binabastos po ng pamilya Marcos. So paano niya masasabi, no, na gusto niya pa rin ayusin ang Duterte at ang Marcos? Wala nang tsansa para sa atin mga kababayan po natin. And of course, si Vice President Sara, sinabi niya nga na yung kalaban ay kalaban, no? Hindi niya na matanggap na sila po ay tinatraidor dahil ang nakiusap naman talaga kung tutuusin eh wala namang iba kundi si Imee Marcos, di ba? Si Imee Marcos actually yung kumausap kay Vice President Sara, kaya napapayag ito na kumampi dito kay Marcos Jr.
First time ko nga gawin to eh. Kaya medyo aasahan ko na lamang na makukumbida ako siguro at kung papupuntahin ako, ano ba naman pumunta, wala namang problema doon. Ang kinatatakutan ko lamang yung init ng halalan. Alam naman natin na talagang nagiging malupit, minsan masakit yung sinasabi, kung ano-anong banat. Abay,
Yun talaga, masakit talaga ang katotohanan. Kung ano-anong banat, dahil kayo po ay nagtraidor, Manang Imee Marcos.
So actually, kayo rin po yung sumira ng pangalang Marcos eh. Kasi kayo po ay sinuportahan ng Pilipino. Naniniwala na gagawin niyo po yung ikabubuti ng sambayanang Pilipino. So ngayon, hindi niyo pa nabayaran yung inyong utang na buwis. Yung lupang idineklara na kasama po sa Ill-Gotten Wealth, I don't know kung nabalik nyo na ngayon. Bagong deklarasyon lang po yun. Yung 56 hectares, di ba, sa Paoay? O, tapos yung mga sinasabing kayamanan nyo na umano'y katumbas, kapalit nito ay itong propaganda kontra sa China, yung mukhang nagpapagamit tayo ngayon sa proxy war para sa Amerika at ang China, no? At ito nga po, yung pagkampi din po ng inyong kapatid, ito daw po ay kapalit, no, itong frozen na inyong kayamanan. So yan po ay hindi nyo actually kinaklaro sa sambayanang Pilipino. Kasi ang sambayanang Pilipino, nangailangan po ng sagot, no, mula sa inyo. Ito po yung EDCA site na napakarami. Lagi mo binabanggit niyan sa Senado. Pero ang tanong, ano po ang iyong action na ginagawa? Wala po eh. Kaya nahihinaan po sa inyo ang sambayanang Pilipino. Nahihinaan po kaming mga Duterte supporter sa inyo. Na lagi niyo po sinasabi na suportado niyo po yung mga Duterte. Na handa po kayong tumayo kahit mag-isa para sa mga Duterte kung sakaling wala na pong kakampi. Pero wala, no? Parang useless lang po yung inyong sinasabi, pero hinayaan niyo po yung inyong kaibigan na si Vice President Sara. Na ngayon po, tingnan niyo po, binabastos sa House of Representatives. Hindi na po nirerespeto ng mga batang congressman dahil alam po natin na sila po ay bayad katumbas ng paninira at kung ano mang propaganda laban po kay Vice President Sara.
Hindi ko matitiis yun. Kaya maigi na lamang lumayo at magsarili kahit napakahirap. Ang malaking konsiderasyon yung sitwasyon ko. Yun talaga ang pinakamahalaga. Kung may dalawa kang malapit na kaibigan at sila'y nag-aaway, kakampihan mo ba yung isa laban sa isa? Siyempre, ang gusto mo mangyari, pagbatiin sila, magkausap sila, at ikaw na ang magiging daan para doon. At kung hindi pa sila handa na magkaisa, mag-iintay ka muna sa tabi. Hindi ka papanig doon sa isa. At ayaw na ayaw mo na magkaroon ng alitan yung mga kaibigan mo. Ganon talaga yun. At
So ayan po ha, mga kababayan po natin, ayaw niyo daw po magkaroon ng alitan ang mga kaibigan mo. Pero siyempre, kagaya po ng sinasabi ni Imee Marcos ay hindi niya po umano pabayaan ang kanyang kapatid. So kita na po natin na Walang kaibigan dito kay Imee Marcos at doon pa rin siya sa kanyang kapatid kahit nakikita niya po na mali na po yung ginagawa at hindi na po maganda yung pagpapatakbo sa ating bansa. Kasi kung matino po ito si Imee Marcos, dapat kini-question niya po yung pagbenta ng ginto, itong incoming po na pagbibenta ng mga shares and asset po, yung pera ng PhilHealth, yung Maharlika Investment Fund, yung 5,500 na flood control at kung ano-ano pa na walang action po ang kapatid ng ating presidente na umano'y kaibigan naman po ng Duterte. So kayo po mga kababayan po natin, ano po ang inyong komento, reaksyon, no, patungkol sa mga sinasabi ni Imee Marcos? Kung kayo po ay tatanungin ko dahil nalalapit na po yung eleksyon, bukas magsimula na po yung filing of candidacy. Bibigyan niyo pa po ba ng pagkakataon, no, itong si Imee Marcos na iboto? Dahil nagtayo na po ito ng kanyang sarili at hindi na nga po ito makikialyansa sa kanyang kapatid at bilang independent. Kaya niyo pa bang iboto itong si Imee Marcos at bigyan ng pagkakataon, no, na ayusin ang kanyang sinasabi niya na ayusin niya daw po yung gulo ng kanyang mga kaibigan? O, yan lang po ha. Ipaubaya ko po sa inyo yung pagdedesisyon, mga kababayan po natin. At maraming salamat.